Nakatakdang talakayin ng Department of Justice ang problema sa overcrowding sa mga bilangguan. Kabilang daw sa tinitingnan na solusyon ang pagpapatayo ng dagdag na jail facilities at pagpapababa ng irerekomendang piyansa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Higit tatlong daan ang overcrowding sa mga piitan sa Pilipinas noong nakaraang taon batay sa ulat ng Commission on Audit. Kaya ang D O J, isa sa tinututukan ng jail decongestion. Halos dalawang daang libo ang persons deprived of liberty o P D L sa Pilipinas. Karamihan sa kanila nagsisiksikan sa mga pasilidad ng B J M P at Bureau of Corrections. Kaya ang D O J magsasagawa ng Jail Decongestion Summit sa susunod na linggo para matalakay ang problema sa overcrowding sa mga bilangguan.
Tatlong proposed activities and strategies, no? First is to reduce admissions, and I will talk more about the short-term activities to address that. Second, increase releases by legal means. And third, to expand capacity of jail facilities. So we will have short-term goals as well as long-term goals.
Kabilang sa mga ipatutupad ang pagpapababa sa recommended bail para sa mahihirap na P D L, mas mabigat na ebidensyang hihingin bago makapagsampa ng kaso at pagdaragdag ng mga bilangguan.
Within the administration's uh, time, until twenty twenty-eight, we hope to build at least sixteen regional jails. No? And um, we were hoping na yung N B P ay, um, well, we hope to convert it into either a national government center or another um, government uh, facility which can be utilized, no, to its maximum potential.
Nasa dalawang bilyong piso ang kakailanganin sa pagtatayo ng bawat pasilidad, depende sa pangangailangan ng rehiyon. Ang pondo ipopropose raw sa ilalim ng General Appropriations Act. Hihilingin din ng D O J na makasama sa priority bills ng Pangulo ang ilang batas gaya ng panukala sa diversion ng adult offenders, Unified Penology Act at pagtatatag ng Department of Corrections and Penology. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.